Kuya, saglit lang po, kuya.
Nasabi mo ako eh.
Kuya, saglit lang po.
Oh, tatawag tayong pulis ngayon.
Sir, kinat mo ako, sir eh.
Tawag tayong pulis ngayon. Late! Late! Tangina ka, pumapasok galing kaliwa. Pinapasukan mo ko sa kanan. Oh, di ba? Nung una doon, galing akong kaliwa, galing yung kanan. Ginitgit mo ako, ay putang ina mo.
Alin galing ang hindi kita ginitgit, sir. Hindi kita
Oh, nauna ka eh. Nauna ka eh.
Kuya,
ginitgit, sir.
Malilate yung pasahero mo.
pagpasensyahan na lang po.
Ako, sinusundo ko yung anak ko.
Oh, sir, may
Kuya,
3 taon!
flight.
Tangina mo!
kuya, pasensya na lang po tayo. Pare-parehas naman po tayo.
Pinipicturean mo ba ako? Tangina mo!
Bakit, sir?
Gusto mo magpulis tayo ngayon?
Eh di magpulis tayo, sir.
Picture-picture ka. Gas, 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 gas.
Anong gasgas, sir?
Papintura tayo ngayon. Tangina ka.
Kuya, pagpasensya.
Yung chrome ko, ayusin mo ngayon.
Kuya, kuya, ako na lang po nakikiusap.
Hindi ka lilipad. Hindi ka lilipad.
Pasensya na lang po, kuya.
Pulis tayo ngayon. Tangina ka, may gas, may tama ako, may tama ka. Pulis tayo ngayon. Tangina mo.
Galit na galit naman.
Eh, siya ang nag-ano sa akin, ma'am eh. Siya ang gitgit ng gitgit sa akin, ma'am eh.
Ha? Muna kayong dalawa. Kuya, ano po, ako na lang po ang humingi ng pasensya sa driver po ha. Hindi po ito sa ano, sa Philippine Airlines po ito.
Sir, pasensya na rin, sir.
Alam ko, Philippine Airlines, nakikita ko dito eh.
Pasensya na lang po. Opo kuya, kaya lang po,
Barumbado mag ngayon.
Sir, pasensya na, sir.
ako na lang po.
Naghihingi ako ng pasensya, sir.
Burahin mo yung picture mo sa akin. Ngayon, akin yung cellphone mo.
Nabura ko na, sir.
Kung gusto mo magkaso, ngayon tayo magkaso.
Hindi naman ako magkakaso, sir. Nagmamadali lang din yung fax ko, sir.
Kunin mo yung picture mo. Picture mo!
Kuya, yun na lang po.
Hindi mo natanggalin. Tanggal tayo, punta tayo sa presinto ngayon.
Sir, eh, pinagtatadyakan mo yung ano ko, sir, eh.
Hindi. Punta tayo sa presinto ngayon. Doon tayo mag-ano.
Medyo nagkakagulo na sila. Wait lang ha. Pasensya na. Mag-ready ka na lang muna kasi ano ha.
Boss, binangga yung dito ko.
Hindi ko binangga yun, sir.
Medyo nakaano, medyo
Kinat niya ako, eh. Anong binangga?
nandito ako sa tapat ng Meralco pala.
Binangga pala, eh.
Yes, Meralco as in Meralco. Meralco.
Presinto mo.
Sir, wala akong ano. Kinat niya ako, eh.
Oh, hindi. Sa presinto tayo ngayon. Tangina ka. Hindi ko nasundo yung anak ko dahil sa'yo.
Ikinat mo ako, sir, eh. Sir, may flight yung ano ko, sir.
Patay sa akin ngayon.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Dahil sa'yo, alas 12, inaabol ko yung anak ko.
Sir, alauna din yung fax ko, sir.
Wala akong pakialam yung laki na niyan. Wala akong pakialam yung anak ko. Walang sundo. Tangina ka.
Sir!
Pipicturean mo pa ako.
Wait lang kuya, kailangan mo ba yung picture niya?
Ma'am, eh, pinag-ano yung tinadyakan yung ano ko, ma'am, eh. Yung POP yung ano ko, ma'am, oh.
Ah.
Kung nagmamadali siya, ma'am, nagmamadali din tayo, ma'am.
Kaya nga, wait lang kuya. Ha? Hindi ko rin kasi alam kung...
Puta.
Kuya, isend mo na kaya dyan sa head niyo yung ano niyo, yung picture para hindi wala man lang siyang copy.